Kaya ko siya lamay. Kani ko siya lawin. Andot.
May doon pa rin.
Maray isang higop.
Matagal.
Yan pala yung mga espresso. Hi, say hi. Ito po kami ngayon.
Wag na ako.
Ang inyo pong tag na nga
Wag na ako.
Ikaw na.
ngayon.
Wag na ako. Takoy ko.
Ito po kami. Nagtitimpla po kami ng kape.
Ba't matagal?
Hindi naman bukas.
Hindi ba? Ay, puki ka, mahulog ka.
Ay, puki ka. Baka iyan ay mabanlian tayo.
Ready na po.
Baon, baon. Open.
Sila po ngayon ang magtitimpla ng kape. Ito po yung aming...
Ay, may ganito sa Pampanga.
Dinala ko yung akin ay nandun pa yung ginaytid ko.
Hindi ko mabuksan. Ito yung chocolate.
Chocolate nga po.
Ay, hay, may ginagawa this.
Iniinit pa na yan ito. Oh.
Napaihi na naman ako.
Para namang ihi.
Barado yata yan.
<laughs> Patak. Bakit nga? O baka binubuksan.
Hindi po. Tapos sinushoot lang po siya to. Lalagyan ng tubig, pipindutin yun ah. Tapos igagana mo siyang ilalagay, eh, sasarado, pipindutin yun ah.
Crisito Lunggo. Decaf. Ang napili natin ay decaf. Napakabango.
Bango nga, maaroma.